Alright, good evening sa inyo mga par. Kagaling lang po pala namin sa Fisher Mall Malabon at sinundo nga pala ang aking asawa. Ito po na ang aking back ride, no? At tayo ay mag-short ride ngayong araw. Yan, tamang chill lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hindi tayo sinita. Approaching tayo sa C4 Road, Malabon Navotas, no? Ayan, C4.
Marami nang nakakaalam niya.
Sa mga hindi nakakaalam, ang gamit nga po pala natin camera is GoPro Hero 9. Tinest drive ko nga lang po siya ngayong gabi. Titignan ko yung quality niya kung ayos ba. Baka naman po may idea kayo na settings dyan. Pabulong naman. <laughs> Minekos-mekos na ni Kuya. Grabe yan. At yung settings nga po pala natin is 4K resolution at 30 FPS Super View. Yan po yung ating settings ngayon. Dito na tayo ngayon sa Navotas. Sa aking lugar, Navotas City. Approaching Navotas Centennial Park. Ito yung isa sa mga tambahin sa Navotas, itong Centennial Park. Or kung tawagin ay C4. Lamig! Sa mga hindi nakakaalam,
Marami nang nakakaalam niya.
ito nga po pala ang Navotas Fishport. Yan po yung main entrance. Yan, sa kanan ko na to. Road 10, let's go! Traffic ata mga par. Approaching City of Manila. You know, Mel Lopez Boulevard.
Medyo maluwag na banda dito. Ay, dito. Borkat nga pala kami. Dito ako ngayon sa Pacheco. Grabe ng traffic sa pier. Pagka grabe ba? Ay, sa looban ng Tondo. Traffic pa rin. Tondo High School. Tondo High School to. Pasok tayo dito sa Wagas. Sa Wagas. Parang pagmamahal ko. Wagas.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Tayo ngayon sa Zaragoza. Grabe ang traffic sa pier. Kaya napashortcut kami dito sa Tondo. Tayo sa Delpan ngayon. Dito na kami ngayon sa Delpan. Grabe ang traffic dun, no? Oh, ayun na yung bridge. Andiyan na yung bridge. Welcome to Binondo Intramuros Bridge. Bagalan natin pagpapatakbo. Daming tambay, oh.
Bababa tayo ng Intramuros. Doon tayo dadaan sa Manila Cathedral. Yay! Hey! Ganda, ano? Saka na po tayo dito sa Manila Intramuros. Saka na po tayo sa Manila Cathedral. Ganda! Yan yung Manila Cathedral, no? Manila Cathedral. Yung mga historical place sa Metro Manila eh. Lalo-lalo na tong Intramuros. Mga makasaysayan.
Wow naman! Wow! Wow!
Sarado siya, so kakanan tayo ngayon. Yan, bali kakaliwa po tayo dito. One way po siya. One way yan mga par. Muralla. Hindi lang kita pero napakaganda ng view dyan kapag hapon, pag umaga. Pak! Nasa National Museum na tayo. Madadaanan po natin ngayon ng National Museum. So yung nasa kanan ko yung National Museum, no? Tapos yung nasa gitna na yan, yan yung City Hall ng Maynila. City Hall ng Maynila. Tayo sa kaliwang side kasi doon tayo dadaan sa may Jones Bridge, no? Yung papuntang Binondo. Stay lang tayo sa linya natin. Oh, yeah. Slow down. Slow down. Approaching Jones Bridge. Yun, oh, arko ng Binondo. Ganda paggabi, kitang-kita mo yung mga ilaw niya eh.
At yun, nandun na tayo sa may Chinatown. Chinatown. Itong binakanan na po tayo sa may Reyna Regente, kung saan matagpuan natin ang Lucky Chinatown. Yung Lucky Chinatown. At Santos, Tayuman. Nasa Juan Luna na tayo. Pakanan tayo dyan. Buti naman at hindi traffic banda dito. Katulad sa pier, grabe yung traffic. Bumper to bumper talaga. Labasan pala talaga ng mga truck ngayon. Welcome to Navotas. Ito na po yung boundary ng Maynila at Navotas. Yun mga par, maraming salamat sa inyong panonood, no? Hanggang dito na lang tapusin ang vlog na ito. Salamat!